Tara po, lakad po. Balik po. Saan siya? Ah.
Okay, so magandang hapon po sa lahat. So, napalakad na namin to eh. Wala, wala lang video to ng hilot, so lalagyan lang natin ng video ng hilot si sir. So, sir, na paano ba yun sir yung sakit mo sir? Na paano po yun?
Bale yung ang pagkaalala ko yung sa basketball, no, bumaba ako ng tumalon ako nung bumagsak ako may karga akong isa.
Mm-mm.
Yun, yun yung nung mga 19 years old ako. And then later on nung nung nagtatrabaho na ako, yan, mahilig ako magbuhat ng mabibigat.
Huh? 19? Teka, teka lang. Oh. Oh.
Eh, yun, ang ramdam, laging left ako eh. Kahit kanan ako, left yung pinagbubuhat ko.
Mm.
So, dumating ang point na mababa yung isa kong balikat lagi.
Mm.
And then yun, ang back pain talaga.
Sir, teka lang, ilang taon ka na?
Ngayon, 50. So, yung back pain ko nasa more, more than 15 years na yan.
What? Huy! Seryoso, 19 years old pa yung sa likod mo?
Yes.
50?
Sobra. Tinitiis ko lang. Nung una, ma- mababa pa eh. Pero nung umiidad na yun, doon ko na nararamdaman na lumalala.
Tagal na ah.
Kaya pala, ang tigas nito nung binabalik natin.
Grabe.
Oh, sige na nga. Tanggalin mo na itong t-shirt. Kala mo, hindi pa napalakad eh, no? <laughs> Dalag-dala eh. Sir, patanggal nga kamay mo.
Hila yung paa ko nung... Hila yung...
Nagulat lahat sa inyo, no?
Oo.
Nakalakad si sir eh. <laughs> Ano sabi na asawa mo, sir?
Eh, tuwa siya. Yung hindi ko nagagawa, yung umupo ng... Upong-upo talaga. Tsaka yung...
Siyempre, yung mga yung mga nagawa ka pang kakaiba nun, siyempre, di ba?
May nagawa ka pang ano, no? You know.
<laughs> Siyempre, hindi lang yung ano nun, yung upo.
Oo.
Okay na pinahiga mo sila. Ano iba?
Iba yun.
Marami pa siyang nararamdaman.
Wala na naman ano.
Oo. Correct, master.
Pero parehas lang.
Ma- ano lang, ma- maganda lang talaga improvement.
Pero yung... Oo, tan- yung interview nga sa akin kung nakakadi-4 ako eh.
Mm.
Eh yun, yung left side ko hindi ko madi-4 eh. Hila-hila ko yan pag nagme-medyas ako eh.
Dalawa kayo. Bata, meron dito. Sir, pataas ng kamay, sir. Pangit pa yung likod niya. Pangit pa. Sadyang talagang pahirapan din talaga ayusin din.
Parang ang dami niya na.
Ay!
Tigas.
Hindi, ang dami. Ang dami pati.
Ilan yun yun?
Hindi si Shai. Ilaw.
Yawa.
Yung mga ano.
Kapoy gid talaga.
Marami talaga nag-confirm kahapon. Isa ka, ay ngayon kasi
Sabi mo sa akin.
Kagabi, tatlo kay ate.
Sige na nga.
Tatlo sa kay ate, ano sa akin. Trese sa akin.
Nahanap na
Hindi pati, wala dyan.
Wala.
Wala sa lista.
Ano lang yun, isang buwan lang yun dito eh.
W ni ate. Tapos sa Y.
Taga, ga- galing siya sa ibang bansa.
Mm.
Tapos, uwi siya dito.
Mm.
Pero ang bahay niya pa sa Mindanao pa.
Aray ko.
Tapos, Sabi ko, paano din sa, ay paano asawa niya? Asawa niya yata yung ano dada. Nakikipag ano, pusa.
Na grabe na yung mga balita ngayon, no?
Ano?
Natayan?
19 anyos, oh. Dalaga.
Yung pinatay din.
Tinadtad ng dalawang minor de edad.
Kagabi.
Ano? Yung minor de edad, ilan? Ilan taon?
Ano taon ba?
Yung dalawang let, yung dalawang nakaitim na lalaki.
Pero hawak na. Oo.
Na may,
Ay, ayun.
Kahapon pa yun. Kahapon pa pinatay.
na may kulay yung buhok.
Sobrang bata pa na na.
Bata pa!
Yung isa, sobrang bata pa nung isa.
Hindi sinabi edad eh. Bata pa.
Ilang taon?
Ang liit lang nung isa eh.
Ang model pa naman ng babae, no?
Hmm.
Maganda yung babae.
Sa saan lugar, boy?
Wala.
Walang lari dito.
Ay, meron.
Larry.
Ay, yung cellphone! Natumba na!
Hmm?
Grabe.
Oo.
Game.
Ayun, yung binidyo niya.
Tira. Game.
Yan na yan.
Mm.
Puro pataas. Shake. Hatakin mo pababa. Grabe naman yun.
Nandiyan na.
Isang buwan lang yan dito, daddy.
Dati, ako pag kinukulit ako ng mga minor de edad, tumigil kayo, uy. Tanda na ako.
Yung gina...
Kahit mabuo yun. Yung kalawang naman, wala.
Saan yung mga damit natin ganyan?
Tatlo bin ah.
Isa na lang yung ganyan ko.
Alin?
Yung ganyan.
Ito?
Ako lang medium sa inyo eh.
Ayun.
Dalawa pa.
XL to nga ako.
Parang crop top na sa akin yan.
Ito
Parang pag sinuot ko tangay. Parang crop.
Paano ako tayo? Mag-print.
Pero grabe boy, sobrang bata pa.
Mag-print ako nito.
Ito, tangkad oh.
Bukas.
Tapos yung isa matangkad lang ng konti sa kanya.
Maliit lang na lalaki, no?
Naka-blondie lang.
Maliit lang na lalaki, no?
Gagi. Saan yan, Paul? Saan lugar?
Hindi ko alam yun sa lugar.
Lakas nila gumawa ng ganyan kasi hindi sila makukulong eh.
Buti nahuli.
Grabe no. Puro minor de edad yung gumagawa ng ano ngayon.
Putang ina ng babata nga.
Ano ba?
Ipatutuloy mo. Oras kaya tayo matatapos. July 13.
Ano?
Hindi na oras ito, date na.
Alin?
Tapos natin. July 13.
Grabe.
Yun, no?
Bin, pabaon ako, Bin. Baon lang.
Pati yung sa taktak, alam mo yung natagpuan doon?
Ah.
Puta, dalaga yun.
Ay, we. Yung itin yung
Tadtad na yung saksak.
Eh, parang hawak na
itinapon?
Oo.
Di ba sinabi ko sa iyo, mami?
na.
No.
Yung itinapon daw na bangkay sa ano ah, tuloy daw ng taktak ah.
Ay, oo. Oo.
Dalaga.
Dalaga.
Nagsasaksak din. Nung inaahon, daming dugo pa oh.
Sa ano pa, bago pa lang.
Sariwa pa yung dugo.
Sa probinsya naman, nalunod pag ah, puting-puti na yung makita.
Dito, kanang, kaso kahit maggagala-gala ka, walang sasaksak sa'yo dyan eh.
Hindi abot.
No, kunwari, mag- magpapakulo ka na lang din naman, tas Hershey din naman yung gagawa mo ng masama. Ay, sige, next na lang. <laughs>
Uy, gago nga maganda.
Game, puro pababa. Shi, ikaw tumira. Paul, ikaw kumontra, Paul, pataas, Paul.
Wala naman dito sa Antipolo masyado yun, no?
Oh, game, tira, Shi, pababa.
Ano, huwag mo na saksakin. Joke lang.
Game, tira. Enjoy pa tayo pare-parehas dito.
Pakulong pa ako. Oo nga.
Nakanabang pala tayo parehas, no?
Oo. Dito pa nakulong.
Wala na tayong ano, tissue bag.
Wala na.
Malaki pa yun, di ba? Yung kulay blue.
Oh. Wala naman ako sasabihin eh. Ano lang tawag dito? May tira pa rin. Matigas.
Yun lang siya.
Kailangan pa rin ng session. So, pero lakad na to.
So, isa kami na.
Tatagalan yan bago maayos kasi sobrang tagal na ng pili ni sir.
Mas magaan na yan ngayon, kuya.
Oo. 19, 19 years, 19 years old siya. 51 na ngayon si kuya. Ito naman. Isang taon lang yung nilamang ko dun sa pilay ni kuya. Game, pihit. Paayusin mo yung balikat kuya.
Oo.
Na paano yung balikat mo, kuya?
Parang inano ko ito nakaraan ah.
14 din.
Oh.
Kuya, di ko pa ba ito yung ano nakaraan
Ha?
Hindi.
niya?
Hindi, nakalimutan. Kalimutan na eh.
Pagbuto baga.
Walang laki ng daliri ni kuya.
Sabi, kung ano.
Dalawang daliri ni, Jam, ni ano, Marvin. Yung isang daliri.
Parang ganyan lang yung kay John Paul eh, oh.
Yung?
Ah!
Ay, literal na metro.
Pare ko, pare. Pare Glenn. Ah? Panik mo. Oo.
Pangit ni Hershey.
Panik ba siya?
Pangit mo, be.
Asa yung kaya mo sa
Hindi na sumama yung dalawang kasama mo nakaraan sir.
Labo to ko na. Kumain lang din.
Asa pala si Clyde? Pwede niya natin sinama.
Si Charles dapat kasama ko, nakalimutan ko. Iuwi ako din.
Dapa po.
Ang tawag niya dun sa ano? Sa may-ari ng sasakyan, oh. Brand new po. 400,000.
Magkano?
400.
Ay, ba?
Pagpahinga muna namin si Kuya, maayos naman na yung lakad nito eh. Binidyoan lang namin ulit. Kasi nakaraan di siya nabidyoan.
Oh, kasi
Kasi,
Tama na.
Nalakad natin siya ng umaga pagkatapos.
before and after yun eh.
Oh.
Ah, so, hindi ko alam ang gagawin natin dito. Napalakad naman namin na to. I- Pinapakita lang namin. So, second session, Ikaw compile na lang lahat ng video. So ito po yung second session ni sir. Ah, pilay nang pumunta. 32 years yung pilay. Simple lang to, pero 32 years kasi ito eh. So, eto, tara sir, lakad sir.
Ano sir sa'yo, balikat? Ano concern niyo?
Oo.
Yabang.
Wala na. Halika sir. Wala na to eh. Nung, sec- nung first session pa lang, napalakad ko na to. Ito po yung second session. So, pag may ganito kayong case, 32 years, kaya gaw ng paraan yan. God bless po. Tara sir.